Hi mga ka-sunshine! Kamusta po ang lahat? Matagal na po tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel. So, ngayon lang ako nagbalik dito sa YouTube. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, baka naman pwede makapag-subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo kung may mga bago naman akong upload na videos. Mga kasunshine, ngayon nandito kami sa dagat. Pangalawang punta ko na nga dito sa Warren Beach. Una, yung sa pagkabuhay. At ito na po ngayon. So kasama ko po yung mga kaibigan namin. So mga kasunshine, pagdating ko dito, pinakain ko muna na yung apo ko. Kasi alas 12 na ng tanghali, hindi pa yan nakakain. Kasi huli kasi kaming dumating dyan. So may baon kaming biko, bihon, di hindi mawala ang bihon sa paano may mga okasyon, ano, ma-birthday man o mapaligo sa dagat, kahit anong okasyon, may bihon talaga. Tapos yung may adobong manok, may tiil din ng manok, inadobo din.
Puntahan ko si Bebe yung nakaduyan, anak ng pinsan ko yan. Natutulog kasi. Ayan, puntahan natin to. Hi, baby. Oh, ito si baby. Oh, ang himbing na talaga ng tulog ni baby. Oh. Kasamahan ko po to silang lahat. Ibang grupo to sila kasi nandito sila sa ibabaw. Pero wala na sila sa cottage kasi nga mga lalaki sila. So, nang iba sila ng landas. <laughs> Kagaya mo, ibang landas.
Para po sa kaalaman ng lahat, itong Warren Beach ay isang public beach. Kaya ngayon ang daming tao kasi Linggo. At saka ito lang din ang beach na malapit dito sa aming lungsod. Kaya marami ditong maliligo. Tingnan niyo po, bawat cottage ay maraming tao nakaarkila dyan. 100 ang bawat 50 or 100 ang cottage na rent dito. Hindi ko alam kasi hindi kasi ako nagre-rent eh. Yung mga kasama ko. <laughs> So, hindi ko alam kung magkano ang rent dito sa mga cottage nila. So, ito na yung apo ko. Tapos na siyang kumain. So, ngayon, ako naman ang nagbabalak kumain kasi nga nagugutom na din ako. Nga pala, mga kasansyan, ito pala yung mga kasama ko. Ayan, yung tatlong beautiful ladies dyan. Char. So after na pa ng apo, ako na po ni kaon. So mga unta ninyo, mga kasunshine, no? Diya, please follow man dya mo, please follow di ay sa akong FB page, Bisayang Laagan, for more videos.
A few moments later.
Mga kasunshine, na nagdala pala kami ng tent dito, no? Kasi ang akala, ang balak ko, nagdala kami kasi baka mamaya ay maantukin na yung apo ko. Tapos walang paghigaan. Kaya yan, inassemble nila yung tent. Yan, tumayo na nga. Ang bilis tumayo. Yung dami kasi nag-cooperate na tulungan para makatayo na yung tent. So, ang nagtaka ko, baka init yan sa loob kasi hindi masyadong mahangin. So, binuksan ko. So, pagbukas ko ng ganyan, ay naku, mainit talaga. Hindi magano na nandun sila sa loob kasi mainit, walang hangin. Baka masuffocate yung apo ko. So, sinubukan talaga niyang pumasok sa loob. Ayan, yung apo ko, ang saya-saya. Akala niya nasa bahay na niya.
Ay, sa mo, ina nangaligo mi.
Gamay, ilahay ante. Ama ni mo ako. Nangilab-lab. Uy, Ginoo ko.
At syempre may kantahan din. Ayan. Yung nag-guitar pala, si Anvern, brother-in-law ko yan. Char, shout out sa singer na tsaka guitar. Hindi pa pala ako nakaligo dito kasi gusto ko muna mag-explore at gusto ko sanang kumanta, nagtugtog ang gitara. Kaya lang, nahihiya ako kasi yung dami-daming tao. Sabi kasi ng mga kasama ko, sabi nila, magbihis na daw kasi mag-uwian na. Diyos ko, ang isip-isip ko, mauna na lang kayo kasi nakamotor naman kami. Hindi pa kami nakaligo, uuwi na. Kasi nga huli kaming dumating dito kasama anak ko at saka yung apo ko.
O, yung iba dito na sa dagat, nagbabad pa. O, tingnan mo, yan yung kasama ko, yan yung anak ko. Dadala yung anak niya kasi nga maliligo na din. So ako, maliligo na din. Of course, siyempre naman baka maiwan ako, hindi pa ako nakaligo. So, puntahan ko na din sila para rin makaligo, makasabay sa kanila, magsiswimming. So dito na nga ako, lumubog na ako dito, pero hindi pa talaga ako nagsiswimming kasi ang gusto ko, paunahin ko yung apo ko sakay ng salbabida. So ngayon, ayan, sinakay namin sa salbabida, tuwang-tuwa na naman siya. Ayan, naka-TikTok pa, shout out dyan, bago yan. Oh, ito, try ko mag, ano dyan, sakay ng salbabida, pero natatakot ako, baka dalhin ako doon sa malayo. <laughs> Ayan yung anak ko na lang. Ah. Oh, happy swimming, sakay-sakay sa salbabida. O, di ba pati mga bata nag-enjoy din. O, mga anak yan ng mga kasamahan ko. Ang dami ding mga bata sumama sa amin. Nag-enjoy din sila. O, di ba? Mababaw lang kaligayahan ng mga bata talaga. At saka yan. O, dito na naman, standby na naman sila dito. At may tugtugan pa. Shout out sa gitarist namin.
Sing you. You know it too bad. Give me the carriage, the string I baby, you know it too bad. Give me the carriage and the things I need. Please believe you. Babe, I love you.